May isang kulto na namamayani ngayon sa Mindanao at nambibiktima ng mga bata at mga lokal na residente sa lugar. Ito ang ibinulgar ni Senador Risa Hontiveros sa kanyang privilege speech kahapon. Tinukoy ang kulto na Socorro Bayanihan Services Incorporated na matatagpuan sa bayan ng Socorro, Surigao del Norte. Pinamumunuan ito ng isang Senior Agila na si J. Renz Quilario na siya umunong bagong Mesiyas o bagong Jesus. Kasabwat ang dating mayor ng Socorro na si Mamerto Galanida at isang Karen Sanico. Paliwanag ni Hontiveros, nagsimula bilang isang civic organization ang Socorro Bayanihan Services, ngunit nagbago ang anyo simula noong 2017. May grupo umanong pumili kay Quilario na noon ay 17 anyos lamang upang sanayin at maging leader ng kulto. Nakakuha ng pagkakataon ng grupo ni Quilario noong 2019 nang yanigin ng malakas na lindol ang Surigao del Norte. Niyaya ang mga tao na magtungo sa bundok na siya umanong langit na tinawag na Kapihan at ang mga hindi sasama ay masusunog sa impyerno. Sumama ang napakaraming tao kasama ng mga public school teachers na nag-resign sa trabaho, ganun din mismo mga empleyado ng munisipyo at mga batang nag-aaral ay hindi na pumasok at sumama sa kulto. Kalaunan ang nagsimula ng mga kaso ng rape, sexual violence, child abuse at forced marriage sa mga bata na kagagawan umano mismo ng leader ng kulto na si J. Renz Quilario alias Senior Agila. Babala ni Hontiveros, kailangan kumilos ng gobyerno ngayon upang maisalba ang mga bata sa kamay ng kulto dahil hindi kakayanin ni Socorro Mayor Risa Timkang na mag-isa lamang. Kumikita umano ang kulto sa pagkuha sa malaking bahagi ng 4Ps, Senior Citizen Pension, Tupad at AICS ng mga miyembro. Ngunit ang pinakamatindi ayon kay Hontiveros ay may impormasyon silang sangkot sa iligal na droga ang kulto at armado. At ang masaklap, minsan nang nakarating sa Senado at nakipagpicture pa sa ilang mga senador ang umano'y leader ng grupo na si J. Renz Quilario alias Senior Agila. Para sa MBC Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.